Attorney Ignacio, bakit wala si Lilet sa cubicle niya?
Hindi ho siya pumasok. Naka-leave po siya, ma'am.
Oh, bakit? Did she get sick?
Wala ho siyang sakit. Baka lang ho naghahanap po siya ng paraan para masolusyonan yung problema ng pamilya nila.
Problema?
Nasa hospital ho kasi yung tiyuhin niya eh. Binugbog daw ho ng mga loan sharks. Hanggang ngayon nga rin po, hindi pa rin alam ni Attorney Lilet kung saan siya kukuha ng pambayad ng hospital bills. Tapos hinaharas at tinatakot pa rin sila nung pinagkakautangan nila.
Oh my God, that's horrible. Eh bakit hindi siya lumapit sa amin para humingi ng tulong?
Actually, ho, ma'am, sinubukan ho ni Attorney Lilet na lumapit kay CRD pero tinanggihan ho siya ng asawa niya.
Evan, nakita mo na ba yung pinapahanap ko sa'yo?
Pasalamat ka, kaibigan kita, Ramir. Hindi nakasama sa job description ko tong pagiging private investigator mo at mag-stalk ng ibang tao.
Alam mo naman na ikaw lang ang maaasahan at mapagkakatiwalaan ko.
Well, at first I was going through the profile pages ni Attorney Simmons dun sa webpage ng Legal Advocates Bureau. At saka yung mga school na nag-i-invite sa kanya bilang lecturer at speaker. Pero, lahat ng photos na nandoon ay very recent. So, nag-decide ako na halungkatin yung archives ng mga periodicals and law journals until I found this old article tungkol sa isang Filipina na nabigyan ng grant to pursue Masterals of Law sa US. Meredith Magbanua ang maiden name niya bago siya ikasal dun sa late husband niyang Amerikano.
Tama ang hinala ko. Siya nga yan.
What do you mean? Siya ang alin?
Salamat, Evan.
Ramir! Saan ka pupunta? Ramir!
Inay, patawarin niyo po ako. Ginawa ko na po lahat eh. Nilapitan ko na po lahat ng pwede kong lapitan. Pero hindi ko pa rin po nabuo yung pampa-opera ni Chong tsaka yung pambayad po natin sa utang.